Hello po, Jultiners! Welcome po sa aming Julius and Tintin, the YouTube channel. May gusto lang kami ipakilala sa inyo ang aming mga kaibigan dito sa studio, Papu.
Mm. Oo, si Thea siyempre, saka si mommy niya 'no?
Hello po.
Si Thea po ay fourteen years old na ngayon.
Mm, hello po.
Siya po ay ah, hindi pa ho final eh, yung diagnosis, di ba?
Mm, mm.
Pero malamang o mukhang meron siyang G B S na tinatawag, yung Guillain-Barré Syndrome or disease. Kaya nandito siya ngayon, si Thea, mula sa Palawan, kasi po sa pamagitan po ng tulong ni Doctor Alejandro Diaz, isang neurologist at psychiatrist sa U S T Hospital, ay mache-check up niya ho si Thea para malaman na talaga kung yun ba talaga yung sakit ni Thea.
Mm. Mm. Mm, tama, tama.
Oo.
So ngayon, uh, sasailalim siya sa ano, masusing, ah, examination kasi matagal-tagal na rin po 'no, mommy 'no?
Series of check-up. Oo.
Kailan yung huling examination niya sa doktor?
Mm-mm.
Anong taon yun?
Noong twenty eighteen po.
twenty eighteen pa.
twenty eighteen pa, ang tagal na 'no?
Oo.
So kinakailangan talagang ma-reassess kasi sabi nila kapag G B S daw dapat dun, ah, after treatment, gumagaling.
Mm-mm. Yeah. Mm-mm.
Eh si, ah, Thea after treatment ay hindi masyado nag-improve yung kanyang kalagayan.
One, two. Yeah.
So to make sure na ma-check up po siya ng mabuti, siya po ay, ah, pinadala natin dito sa Manila sa tulong po ng AirAsia.
It's, yeah. Salamat, AirAsia.
Mm.
Mm-mm.
At thank you rin kay, ah, Big Boy Cheng, ang ating ninong na tumulong sa expenses po nila.
Maraming salamat. At habang nandito sila sa Maynila, ang kanilang temporary na tirahan ay courtesy naman ng Go Hotels, Otis Residence.
Mm. Mm.
Maraming salamat.
Yeah.
Hindi po kayo nagdalawang isip, hindi kayo nag-atubili na tumulong.
Thank you.
Hindi po magiging posible na mailipad natin si Thea at ang kanyang nanay na si Shamna dito sa Pili-, ah, sa Manila para sa kanyang check-up, kung di po dahil sa AirAsia.
Mm. Tama.
Thank you, Steve. Thank you, Carlo. At, uh, syempre, uh, prayers lang tayo para gumaling si Thea na ang pangarap ay, Thea, anong pangarap mo, Thea?
Oo. Ah.
Maging doktor.
Doctor daw, doctor.
Nangangarap siya maging doktor.
Mm, para ano, gumamot din ng mga may, may sakit na mga bata.
At ang, di ba? Marami siyang, oo.
Mami, bigay mo yung ano mo, GCash account mo.
Yes. Yan na, mami, bigay mo.
Oo.
zero nine seven zero, eight one seven zero, one seven eight.
Uh, ulitin mo nga, mami.
Ayan, magpadala ho tayo, no?
Mami, ulitin mo.
zero nine seven zero, eight one seven zero, one seven eight.
At ang pangalan sa GCash?
Samna Narasid po.
Ayan.
Ayan, Shamna Narazid.
O, padala tayo dyan.
Tuloy-tuloy lang po ang ano, tulong nyo kasi bagamat sponsored ng kanilang air, airline, di ba, yung airfare nila, sponsored ang tirahan nila, si Doc, ah, wala na siyang professional fees sa sisingilin, meron pong gagastusin kay Thea pagdating po sa mga check-up, yung, ah, electromyography at iba pang series of tests, eh, hindi po yun libre.
Mm. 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 Oo.
Kaya kailangan po namin ng tulong nyo, kaya tuloy-tuloy lang po tayo ng pagtulong uh, kay Thea at sa kanyang nanay. At kung hindi man financial ang tulong nyo, andyan po ang prayers, Papu.
Mm. Mm, totoo.
Ang laking bagay po ng prayers, pagdasal natin si Thea na makalakad muli.
Yan.
Mm-mm.
Uy, thank you ah. Ngayon pa lang, papasalamat na ho kami sa inyo.
Thank you so much.
Thank you, thank you so much sa inyong pagtulong.